For today's video ay papakita ko yung mga narehab ko na mga halaman. Ito po yun, no. Itong angel wing. Na-save ko sila kasi nang ano na eh, nangangamatay na sila. Ito, angel wing na caladium. Tsaka itong ano rin, Pataya Beauty or Butterfly Caladium. Ayan. Ito, Aglaonema. Na-save ko yan sila from ano, sa mga, ito dati malago yan eh. Ganyan na lang ang nangyari sa kanila oh. Mga caladium. Namamatay, nawawala sila, tapos yan. Basta merong bulb sa ilalim, mabubuhay uli. Ito syngonium, na propagate ko yan. Repot ko uli. Ito meron pang ano oh. Meron pa silang mga sibol. Yan. So yan, na-save ko yan sila eh. O yan. Yan. Ayan. Yan na yung mga tanim ko na ano ko sila. Kasi nung last year, nung nagkasakit ako, napabayaan ko sila. Tapos ngayon, parang bumalik na naman yung hilig ko, yung gana ko na maglaga na naman sa kanila. Yan. Kaya yan, umpisahan ko na naman ulit. Balik na naman ako sa pag-ano na naman sa kanila, pag-aalaga. Ayan. Ayan sila guys. Shoutout, shoutout nga pala sa mga Team Puso family. Ayan. Uh, hindi ko na isa-isahin. Ito yung mga ano ko, namatay. Na ano na din sila oh. Na brown na rin sila. Itong ano na yan. Kalimutan kong pangalan. So, yan na yun guys. Medyo nag-ano na sila, nag, natutuyo sila dahil sa sobrang init ng panahon. So, yan. Shout out po ulit sa mga ano, supporters ko, sa mga silent viewer, tsaka mga ano, subscribers, tsaka yung mga masugid na parating nandiyan dyan na sumusuporta. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Kung hindi po dahil sa inyo, yan, hindi po lalago yung ano ko, yung channel ko. So, dito na lang po muna ako. Maraming salamat po sa inyong lahat ulit. Shout out, shout out. Shout out po sa inyong lahat. At saka thank you.